Uh, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po sa inyong lahat. Hello po. Ngayon po ay kinse ng Oktubre dos mil twenty-five anyo at ang oras ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas sais labing-otso ng umaga. Araw po ngayon ng Miyerkules. At nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa napakasama po ng tao. Opo, yan po ang tatalakayin ko ngayon. At hindi ko alam kung matatapos ko, pero kung hindi ko matapos ay ipagpatuloy ko bukas. Uh, ang title ko po ay Patunay na Napakasama ng Tao. Ngayon ay topic ko po ito eh. Madali ko pong patunayan ito. Dalawang verse lang muna, no? Pero maraming verse yan. Siguro mga lima o anim na mga stages yan para patunayan. Pero dalawa lang muna. <clears throat> At para makumbinsi kayo na napakasama talaga ng tao. Ngayon, ang unang verse na ibibigay ko sa inyo ay noong ginunaw ng Diyos ang mundo nung panahon ni Noah. Yun po ano, ginunaw niya dahil napakasama na talaga ng tao. At yan po ang babasahin ko ngayon, ano? Genesis chapter six, verse five hanggang seven. Then the Lord saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every intent of the thoughts of his hearts was only evil continually. And the Lord was sorry that he had made man on the earth, and he was grieved in his heart. So the Lord said, I will destroy man whom I have created from the face of the earth, both man and beast, creeping things and birds of the air, for I am sorry that I have made them. Ayan po ang sinabi ng Panginoon. Parang nagsisi ang Panginoon. Pero hindi naman nagsisisi daw ang Panginoon eh. Pero wala namang ibang salita nang pwedeng gamitin eh. I am sorry that I made man in, in the face of the earth. Y- yun ang sabi niya. Dahil nga sa kasamaan na ng tao.
Ginunaw niya, pero nahabag siya kay Noah at yung pamilya ni Noah at walo, walong kaluluwa lang ang natira. Tatlong anak niya na lalaki na, at, at saka asawa at saka si Noah at saka yung asawa niya, walo na kaluluwa lang ang nasave nung panahon ni Noah. Okay. Ngayon ay Genesis five, chapter five, verse three hanggang five. And Adam lived one hundred thirty years and begat a son in his own likeness, after his image, and named him Seth. Ayan po. Nakasulat po yan, ano? Na si Adam, nung one hundred thirty years na siya, nung siguro simula yan dun sa itinaboy sila after the fall, di ba? Nung itinaboy na sila, binilang ang, ang edad niya ay, o isinulat dyan ay one hundred thirty years nung pinanganak niya yung si Shem, ah, si Seth, si Seth. <clears throat> After he begat son, the days of, uh, after he begat Seth, the days of Adam were eight hundred years. So, overall, total ang edad ni Kuan, ano, and he had sons and daughter. So all the days of Adam lived were nine hundred thirty years, and he died. Nakasulat po diyan kailan ipinanganak yung, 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 yung anak niya at ilan taon siyang nabuhay sa mundo, nine hundred thirty years. Ngayon, ito po ano, itataas ko lang po ha, nakasulat po sa Biblia lahat ng pinanggalingan ni Jesus Christ. Lahat. Yung, yung tatay niya siguro, tatay ng tatay niya, ganun, tatay ng lolo niya, ganun ano, isinulat po yan hanggang doon kay Adan. Isinulat po yan at saka yung mga edad nung pinanganak. Yan po ano, Seth lived one hundred five when he begat Enos. Ang sumunod kay Adan ay si Seth. Ang sumunod kay Seth ay si Enos. Ang sumunod kay Enos ay si Kenan. Ang sumunod kay Kenan ay si Mahalil. Ang sumunod kay Mahalil ay si Enoch. Yung hindi namatay, si Enoch.
Kinuha na siya ng Diyos, hindi siya namatay, kinuha na siya. Ang sumunod kay Enoch <clears throat> ay si, ah hindi, na, ah, si Matusalem. Yun ang pinakamatandang tao. Ano? At yan nga, basahin ko lang ano, Seth lived one hundred five and begat Enos. At namatay siya noong nine hundred twelve age. When Enos had lived ninety years, he begat Kenan. O he father Kenan naman. And Enos lived nine hundred five years. Kenan was seventy when he begat Mahalil, and he died at nine hundred ten. Mahalil was sixty-five when he begat Jared, and he died at the age of eight hundred ninety-five. Jared was one hundred sixty-two years old when he begat Enoch, at, and he died at nine hundred sixty-two. Enoch, uh, In, Enoch was sixty-five when he begat Matusalem. Itaas ko lang po ha. When he begat Matusalem. Oh. And he died, ah, hindi siya namatay, pero kinuha siya ng Diyos at the age of three hundred sixty-five. Si Matusalem naman was one hundred eighty-seven when he begat Lamech, and he died at nine hundred sixty-nine. Siya ang pinakamataas o na, na edad, ano? nine hundred sixty-nine si Matusalem. Now, one hundred eighty-seven siya nung pinanganak niya si Lamech. Si Lamech naman ay one hundred eighty-two nung pinanganak niya si Noah. Ayan, ano? Noah na. E, diyan na yung gugunawin ang mundo. Sampu na salin lahi po yan. Ano? Sampu na salin lahi yan nung pinanganak niya si Noah. At nung pinanganak niya ay one hundred eighty-two siya at namatay siya ng seven hundred seventy-seven years old. Ito si Noah naman, pinanganak niya yung mga anak niya ay five hundred years old na siya. five hundred years old. Si Shem, si Hans, at saka si Japit. Tatlo yung anak niya na lalaki. At nung, nung nagka-flood, six hundred years old siya at namatay siya ng nine hundred fifty. Nakasulat po yan, ano? Nakasulat po yan. Kaya alam natin ang, ang, ang edad ng mundo o ang edad ni Adan hanggang ngayon eh. Kasi, kuwan eh, <coughs> Ah, dito kay Noah, halos wala pa ito. Hindi pa natin alam ito. Pero pagdating kay Abraham po, kay Abraham, marami ng kalendaryo. Marami ng date ang ginagawa ang mga tao at halos iisa yan. Oh. Ah, ang pinagkukuhanan nila ay yung buwan. Yung buwan. Mamaya ikikwento ko sa inyo, no, kung papaano yan. Ngayon, okay, dito pinatay ang mga tao nung, nung, nung panahon ni Noah. Nung when Noah was six hundred years old, bumaha na yan. At ito nga, gumawa ako ng table dito. Ito po, oh, gumawa ako ng table dyan, ayan oh. Yung mga pangalan na andyan, oh, ilang edad, oh, at saan ma- makikita. Ayan ano, saan makikita, ayan. Ngayon, babasahin ko na lang ito, ano. Ipinakita ko lang sa inyo na, ayan oh, si Adan, hindi ba? Si Adan, ayan. Tapos si, ayun na, sino, si Seth, hindi ba? O, ayan na. Ngayon, ay, babasahin ko lang, ano, ah, uh, one hundred, ah, one thousand five hundred years. one thousand five hundred years ang layo ni Adan nung, nung, nung ginunaw ang mundo. one thousand five hundred years. At sa tansya ko o sa computation ko, nagkaabot si Noah at saka si Adan. Opo. Kasi six hundred years old na si Noah eh. Ay namatay si Adan ay, kwan eh, nine hundred thirty eh. O, nagpag-abot sila. Ayan po ano. Pero malamang hindi rin ano, kasi ingay, kwan ano. Pero ipagpalagay na natin na, na hindi. Pero sa computation ko ay uh, one thousand, ah hindi. Ah, nag-abot, nag-abot ng thirty years. Nagpang-abot sila. Aywan ko lang kung nagkita sila, ano. Pero, ayan po, ano. Oo, nung pinanganak lang. Pero yung baha, wala na siya. Kasi one thousand five hundred na yung baha eh. one thousand five hundred years na eh. Oh, yung baha. Wala na si, si Adan. Pero nung ipinanganak si, si Noah, buhay pa si Adan. Kasi ima-minus mo yung, one, yung, yung six hundred eh. Doon sa one thousand five hundred eh. O ilan na? Adi nine hundred. Adi buhay pa si, si Adan. nine hundred thirty si Adan eh.
Okay, pero ginunaw po ang mundo, hindi ba? <laughs> Ginunaw ang mundo. Ngayon ay palagay ko nakikipagkwentuhan pa eh. Opo, yung mga sinaunang tao hanggang dito kay dito sa paggunaw, pero ang nakasulat po sa Biblia ay yung nga napakasama ng tao. Kaya ginunaw ng Diyos ang mundo sa pamamagitan ng baha. Ngayon, ito po ang kwan dito, ano, itataas ko lang po ha. Ayan. Ah, ang, ang anak ni Noah ay si Sem, si Ham, at saka si Japet. Ngayon, bakit isinulat ngayon dito si Sem? Si Sem kasi ang linyada ni Jesus Christ. Kaya, when Sem was one hundred years old, pinanganak niya si Arpax. At si Sem ay nabuhay ng six hundred years old. Si Arpax naman, nung thirty-five siya, nung thirty-five siya, ay pinanganak naman niya si Sala. Pero nabuhay siya, si Arpax, ng four hundred thirty-eight years old. Si Sala naman ay thirty nung pinanganak niya. Parang ganito rin sa atin, hindi ba? Nagkakaanak tayo at the age of thirty, pero noon, nagkakaanak sila at the age of one hundred or two hundred, ganyan, ano? Si, si Kwan nga eh, five hundred nagkaanak eh. Si, si Noah eh. Nung five hundred years old siya, pinanganak niya yung mga anak niya, hindi ba? At tumulong po yun, ano? Tumulong yun sa paggawa ng, ng barko. At ang paggawa ng barko, tinatansya ko, nasa sixty-five years. Opo, y- yung paggawa nila ng barko. Kasi tumulong yung tatlong anak niya eh. O, ay pinanganak eh, five hundred years old siya. O, adi magkakaedad muna yan bago makatulong, hindi ba? thirty years old. Kaya ang paggawa ng barko ay seventy to sixty-five years old. Kasi tutulong eh, yung tatlong anak niya eh. O, paano makatulong yan kung sanggol, hindi ba? Hindi ah. Ngayon, ah, nagka-flood ay six hundred years old si, si Noah. O, adi nasa seventy to sixty-five years old ang paggawa nila ng barko. Ngayon, Sala was thirty, thirty years old nga, nagkakaanak na eh, ano, noon na, long after the flood. Nag, nag-iba na kasi ang at-, atmosphere ng mundo. Nag-iba na. Ang sabi nila, mas marami daw ang tubig sa alapaap noon. Yun ang sabi nila. N- naandun ang tubig sa alapaap. Kaya, Malakas ang air pressure. Malakas daw. Kaya ang, ang tao noon nabubuhay ng malalakas at mahaba ang buhay. Opo, dahil ang dami daw oxygen. Ay ngayon, ganun pa rin. May tubig din dyan sa alapaap pero in the form of vapor. Pero pag bumigat na sila at in the form of water talaga, nahuhulog na sila. Ayan po ano, ngayong atmosphere na ngayon. Iba daw ang atmosphere noon. Ngayon, ay Salah was thirty when he begat Heber, and all the age of Salah is four hundred thirty-three. Heber was thirty-five when he begat Peleg, and all the days of Heber is four hundred sixty-four years. Ayan po ano. Ngayon, mag-stop muna ako dito kay Peleg. Kasi dito kay Peleg, ay dito nakuha yung Torre ni Babel. Dito. Pero hindi siya ang gumawa. Ibang linyada. Anak ni, ni Hans. Anak ni Hans ang gumawa ng Torre ni Babel. Ibang kwan yun, ibang, ibang chapter. Pero makikita natin kung ilang salin lahi eh. Manggaling kay Hans. O, apo sa talampakan na ni Noah. Kung tama ito, ano, apo sa talampakan na. At ang layo niyan kasi may mga edad po sila eh. Nung ginawa ang Torre ni Babel eh. May mga edad sila eh. Ang computation ko ay nasa pagkatapos ng baha, one hundred thirty-two years lang. one hundred thirty-two. Buhay pa si Noah. Kasi si Noah lived three hundred fifty years after the flood. Buhay na buhay pa si Noah. Bakit gumawa sila ng Torre ni Babel? At palagay ko, kasabay yung paggawa din ng, ng kwan, nung Pyramid of Egypt. Magkakasabay yan. Sa tansya ko ha, kasi may kalendaryo na lumalabas na ginawa daw ay two thousand five hundred years B C. Tumatama doon sa, dito nga kila Peleg. Tumatama. Gumagawa sila ng mga, mga kwan, mga ganyan, mga, mga, mga building, ganyan. At ito nga, itong Torre ni Babel, panahon ni Peleg yan. Opo. At yung nga, uh, bakit, si, bakit sinira ng Diyos yung Torre at bakit nagalit ang Diyos? Puntahan na natin.
Genesis eleven, chapter four, verse eight. And they said, Come, let us build our city, uh, ourselves a city and a tower whose top is in the heavens. Ayan po ano. Let us make a name for ourselves. Let not we be scattered abroad over the face of the whole earth. But the Lord came down to see the city and the tower which the sons of men have had built. And the Lord said, Indeed, the people are one, and they all have one language, and this is what they begin to do. Now, nothing, nothing that, that they propose to do will be withheld from them. Come, let us go down and uh, they'll confuse their language, and they may not understand one another's speech. So the Lord scattered them abroad, and from there over the face of all the earth, and they ceased building the city. Ayan po ano, napakasama po ng mga tao noon, nung panahon ni Tore ni Babel. Gusto nilang gumawa ng tore na napakataas na umaabot sa heaven. O, kapantay nila ang Diyos. Gusto nila kapantay nila ang Diyos. Hindi masama po nang gumawa ng building. Pero nga ay ang purpose ko minsan eh. Tanungin ko po kayo, bakit ang mga Vizcaya, hindi ba? O ang mga Discaya, gumawa ng bahay nila parang mall? Ano ang purpose nila? Para sumikat, hindi ba? At hanggang ngayon, nadala yan. Noon pa yan, Tore ni Babel. O, bakit itong Pyramid of Egypt hindi sinira? Ay, baka iba, kwan lang pala yun eh, parang tomb eh. Parang libingan lang ng mga paro eh. O, kaya sila gumawa noon, hindi sinira. Pero yung Tore ni Babel, hanggang ngayon, hinahanap yan kung saan yan. At ang purpose po ay para maabot nila ang Diyos. O, o maging kapantay sila ng Diyos. Sumikat sila. O, para hindi daw sila makalimutan. Ayan po ang kasamaan ng tao. Gusto niya ay Mataas pa siya sa Diyos o siya ang Diyos, gawing Diyos ng mga tao. Tanungin ko po kayo, bakit, bakit yung mga naglalaki ang mga building natin ay isinusulat nila ang kanilang pangalan, hindi ba? O ang kanilang mga initial. Kung minsan yung, yung, yung mga kwan nila, mga pinagsama-samang apelyido, yun ang pangalan ng building. Bakit? Ay, para po sumikat eh. Bakit nila ginagawa yan? Ito nga oh, hanggang ngayon may remnants pa yan. Hindi ba? Puntahan nyo yung mga pinagbabato ng mga tao, yung bahay ni Discaya. Hindi ba? Bakit binato? Ay, ayan na nga eh, hindi ba? O sige po, hanggang dito na lang po ano, at, at <laughs> ipagpapatuloy ko na lang bukas ito. Talagang hindi matapos po talaga eh. Ano? God scattered them abroad and confused their language. Kaya nga, ang dami ng mga nation. Hindi ba? May Pilipino, may Japan, may, may Chinese, may ang dami. Kasi nga dito, na hindi maipaliwanag yan ng evolution. Bakit ang daming language? Hindi rin maipaliwanag ng evolution yan. Pero dito pinaliwanag, and God confused their language. Kasi nga ay sobra na eh, hindi ba? Oh, ayan po ano, bukas ipagpapatuloy ko po yan ano. <laughs> Ay, at baka iisako ko pa yung nangyari sa umulan ng apoy nung kapanahunan ni, ni, ni Abraham. Opo, ay hindi lang ko umabot kay Abraham eh. O sige po ano, at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.